Hello guys! Good morning! Isang masayang good morning sa ating lahat. Hindi ka ba sasaya kung ganyan yung mga alaga mo, mga marites? Ano? Today is the day, guys, na papakawalan ko sila. Pero bago ko sila pakawalan dyan sa kalawakan, papakainin ko na muna sila. Para pag nandyan na sila sa labas, hindi na sila mapapagod kakahanap ng kutkutin. Ma-exercise muna nila, magiging active muna sila sa pagkakakalkal, tapos makakapag-relax na. Tapos dun na sila maghahanap na makakain. Pero ngayon, papakainin ko na muna sila, guys. Paubusin ka na lang chick booster. Pero kaya pa to. So, isa't kalahati lang. Wait lang. Uy, ata. Isa't kalahati lang. Lahat yan sila kakain, pero parang gutom na gutom. Tapos today ay water lang sila, guys. Excuse me. Okay. So, kung makikita nyo, merong lumalabas na gold dito. <laughs> Yung kanilang sa mga ulo nila. Ayan o, guys. Tapos ito. Ang cute. Ano kaya itsura ng barbaro na gold, no? Excuse me. Excuse me, excuse me, excuse me. Okay. Sige, kain muna kayo dyan. Enjoyin nyo lang kasi mamaya pag nabusog na kayo, lalabas kayo at magliliwaliw. It's time para sila magliwaliw na sa labas. So ngayon, ang technique para hindi sila ma-excited lumabas, kanin technique. So ngayon ang mangyayari, kain sila, diba? Ganyan. So, lalapit sila na may kanin. Hindi, wag, wag, wag masyadong marami kasi pag marami, magsasawa sila. Tapos, hindi na sila excited sa susunod. So, ngayon, pag wala na, mamaya ulit, pagtatawagin sila, kanin technique ulit, lalapit sila sa'yo. Madali na silang hulihin para ibalik sa bahay. So, guys, it's time. Ito na yung aking mga one month old na mga sisiw. Yes, oh. Lalabas ko na kayo. <laughs> Yan na sila. Ito na yan sila. It's time para kayo pakawalan. Oh, kayo na yung pinakakalma. Sasabihin ko kayo na yung pinakakalma doon pinakawalan. Hindi naman pala.
Bibigyan ko sila ng good one hour. Good one hour para sa kanilang pagliliwaliw. At habang wala sila dito, lilinisin ko na lang yung kanilang bahay para iwas langaw. Yung isa, nagda-dust bath. Yung isa, lumilipad-lipad. Kung napapansin nyo, hindi sila inaaway ni Judge. Kasi si Judge, ano na siya, sanay na siya sa mga sisiw. So, wala siyang pakialam. Kahit tumakbo pa yan yung mga sisiw, hindi siya, hindi sila hahabulin ni Judge. Kasi enjoy sila sa kanilang ginagawa. Dust bath, tapos, nagpapaaraw pa sila. Judging na na baby. Tahi Judge. Guys, napapansin nyo ba yung mga ulo nila kung nakikita nyo? Makikita nyo guys. Liwanag masyado. Yung kanilang mga ulo, ayun oh. Lumalabas yung pagka-gold. Yun, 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 ayun, ayun siya, ayun siya, ayun oh. Pag nalililiman, makikita niyo yung gold niya, pagiging gold niya. Ay, ka-enjoy naman nito. Binuksan niya talaga yung mga bato-bato, tsaka siya nag-dust bath doon. Oh. Kita niyo guys. Uy, alam niyo, ang lawak pa dito. Oh, ang lawak pa. Pwede pa kayo mamasyal dito sa ibang lugar, oh. Oh. Bukod tangi sila doon, nagsisiksikan sa iisang lugar. Yung pasimuno, yun, oh. Nag-i-enjoy sa dust bath niya. Siya yung kakaibang kulay. Siya yung nakakabukod tangi. Sa kanilang lima, siya lang yung hindi puti. Ako yung nangungonsume. Para ang lawak-lawak naman, pwede naman dito mag-dust bath. Bakit nandun sila sa batuhan? Ang gagawin ko, papakialaman ko sila. Chik, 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 chik. Tara, doon tayo, doon, doon, doon. Dito, dito banda, dito. Oh. Dito banda, oh. Hmm. Yan, oh. Diba? Buhangin yan, oh. Saan ka na? Saan ka na? Oh, ayun na, yan na, yan na. Ayun na yung kapatid mo. Doon kayo, doon kayo. Tara, tara. Doon kayo sa kapatid mo. Tara, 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 tara. Ay, kalaki na nito. Grabe kalaki nito. Guys, tingnan niyo. Ang laki niya. Parang si Sky. Nung nilipat ko sa ano, sa sarili niyang bahay. Grabe, one month old. Gosh, you're so big. Oh, kain na, yun na. Judging. Ikaw, doon ka, doon ka. Doon ka.
Yun. Uy, kinakain mo? Papel yan, hindi ang pagkain. Yan. Diyan kayo mag-dust bath. Diba guys, tama yung sinasabi ko. Pag hindi sila masyadong nakakasilaw, nakikita niyo yung pagiging gold nila. Bakit na? Ay, nagulat siya pa. Gold yung kanilang ulo, oh. Hapon na rin, kaya kukunin ko na yung aking mga sisiw. Yung kanilang paggala-gala dito ay binantayan yan guys ha. Kasi syempre, masyado pa silang maliliit, hindi pa nila alam yung anong delikado tsaka ano sa hindi. Baka biglang lumapit sila sa dumadaan na pusa or yung pusa mismo yung lumapit sa kanila, hindi nila alam yun na delikado pala. So yun, ngayon kukunin ko na sila, ibabalik ko na sila sa kanilang bahay kasi hapon na at didilim na rin. Tara. Chik, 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 chik. Okay. Tara na, bebe. Bakit nananahimik ka? Hindi masakit? Yung kanilang kapitbahay nandito. Hmm. Dalawa lang yung kaya kong kunin. Kahit gustuhin ko man kunin silang lahat. Hmm. Hmm, okay na. Okay na. Excited din si Jad. Lalagay ko na sila ulit dito. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Mm-mm. Tapos tatabayin ko na yung mga kapatid niyo, okay? Yan lang kayo. Ito pang tatlo. Yung isa na lang doon, yun ang magiging kanin technique. Kasi ito, mababait talaga sila eh. Hindi ko na ginamitan sila ng kanin technique. Oh, isa na lang. Yung makulit na lang yung nandun. Okay? Dito na kayo. Sa isang batch talaga, mayroon talagang isa dyan na medyo mailap. Medyo lang. Yung ano lang siya, hindi pa siya one hundred percent nagtitiwala sa akin. Yan yung kahuli-hulihang kanin. Pinaubos ko na sa kanya. Yun ang kanyang pain. Yun ang kanyang pinanghuli ko sa kanya. So, this time, yun na lang, last na. Ah, last na, oh. Uuwi na kami doon kasi nag-aantay niya mga kapatid niya. Yan na yung mga kapatid mo. Pahuli-huli ka pa.
Hmm. Ito na yung pasaway ng kapatid, oh. Ngayon naman, maglalagay ako ng pagkain kasi panggabi na nila, pang kanilang panggabihan. Sa kanilang pagliliwaliw, syempre pagod yan. At saka syempre dahil one month na sila, iba na yung kanilang food. Ito na yung Stag Developer nila. Mula sa baby Stag Developer, graduate na, kaya ito naman. So this is their first time nakakain nga. Sana magustuhan nyo, guys. Dalawa pa rin ang ibibigay ko para kahit baguhan sila, alam ko masasanay sila at masasarapan sila dyan kasi nga bagong food. So, yun ang kanilang food. Ito na, Stag Developer. Siyempre, from Thunderbird pa rin. Tapos, siyempre, maglalagay din ako na ng kanilang inumin. After that, sasabihin ko na sa inyo na ito ang aking manok adventure for today. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!